Yes, magandang hapon, mga idol. Ito, nandito na naman tayo, bumisita tayo sa ating munting fish pond, no? Kaya sobrang lakas ng ulan kahapon at ang hangin, pumasok po yung tubig sa ating fish pond. So almost 50% yung nahalong ulan sa ating tubig sa pond natin. So hindi maganda. So kailangan natin na mag-change water or magbawas para palitan na yung ating sinasabi niya tubig. So buti na lang, mga idol, samantalay na rin natin dahil may nag-order sa atin ng Red Series Shrimp. Samantalay na rin natin na alisin yung tubig. So dito po natin inilagay yung ating ano. Ito po yung layer na nilagyan ko ng flat gold. So magandang balita, mga idol, nag-drop na yung ating flat gold na kung saan almost 2 months natin binreed, nag-breed tayo, pag-breed natin almost 2 months. So ngayon na successful yung ating nilagyan ng pond o concrete pond dahil agad silang nag-drop. Tingnan niyo, idol, at simulan na natin. Yan muna. Mga idol, lipat muna natin to. Kasi mag-harvest tayo. Mag-harvest tayo ng mga red cherry shrimp.
Ayan mga idol, change water tayo, gamit natin yung maiksing hose. Kumbaga yung tatanggalin natin tubig dito, lilipat lang natin sa isang layer. So manual po tayo mga idol. Hello. Magandang hapon. <clears throat> Ito yung mga breeder natin, flat gold mga idol. Ito yung mga idol, ganun lang siya kasimple si i-vacuum sa pamamagitan ng manual na vacuum. Yan. Yan. Hindi pwedeng pumasok ng ganyan. Ayan mga idol, ito na yung mga fry. Ito na yung mga fry ng ating flat gold. Yan, nakikita na natin, medyo malalaki na sila. So almost nasa 30 pieces pa lang yan.